So yo, what's up mga kabasag? Good afternoon, good morning, good evening po sa inyo lahat. Saan man dako kayo ng mundo maroroon? As for today's video is, mayroon akong i-check. So itong baranggay road namin is putol ang simento. So i-check natin kung saan at ano na ang ginagawa doon sa dulo. Kasi may tawag dito, maraming mga dumadaan dito na heavy equipment. At i-check natin kung ano nang progress na ginagawa nila. At ito putol, walang bridge. So dapat may bridge ito. So buti sana kung hanggang sa kadulo-duluhan ng barangay is sementado na, para ma-enjoy naman ng mga kababayan namin doon sa dulo yung simentadong daan. So hanggang dito lang, oh. Yan, dito lang. So dito rough road na. I-check natin kung doon sa sentro namin is ano nang progress ng ginagawa nilang kalsada.
Part ng ano, build, build, build. Yung rural, mga rural areas katulad dito sa amin is inaano na, ginawang sementado. Pero hindi pa, phase by phase siguro to. So yung phase 1, buti doon sa amin is ano, tawag dito, sementado na. So dito wala pa. So rough road pa. So black sander na yung ano, flattened na yung kalsada. Kaya lang pag dumating yung ulan, malakas na buhos ng ulan, yung daan is balik sa lubak-lubak na naman. So sana maayos na to. Maganda sana kung before yung term ni PRRD na nag-end is simentado na lahat yung mga ganito. Siguro limitado lang yung ano nila, limitado lang yung budget. At di natin alam kung ano ang structure ng kanilang construction plan sa mga daan ng katulad dito na barangay roads tulad dito sa amin. Ayan. So makikita natin doon sa unahan eh, may nakapark na roller, road roller or pison. Road roller yun or pison ba yun? Ganon. Pison yun. Road roller. Ganon. English term. So ayan. Dito. Ayan, may ano dito. May piso. So dito lang tayo. Ayan oh. May nagtatrabaho dito. Ayan, maganda na. May process na sila. Ayan oh. So, ano to? Yung stop, stop in the name of love. Mag ano?
Single lane lang kasi, single lane. Yan. So dito oh, nakasiminto. Simentado na rito sa kabilang part, sa right side. So dito rin may nagtatrabaho, parang sa ano to, sa National Power Corporation kasi yan oh. Yan kasi yung ano nila, tinatrabaho. So dyan oh, phase by phase yung paggawa nila. So dito, simentado na din. Yan. Bali, dalawa na. Pangatlo na yung ano nila. Three phase, third phase na yung ginagawa nila. Dito lang. Dito barangay namin. Welcome to our barangay hall. So hanggang dito lang. So doon sa dulo wala na. So dito, hanggang dito lang ang daan. Yan. So this is our barangay. Welcome to our barangay hall. So ito yung unang phase. Tapos doon sa dulo. So maganda na to pag natapos yung simento. Natapos nila lahat, maganda na. Yun, may ano tayo. Wait lang. Pasalubong tayo. Stop muna kayo dyan. Uy, stop in the name of love ah. Wala kayo. Yan, stop muna. Yan, ayan yung grader oh. Yan. So yan, in progress. Yung ano nila. Yan oh. Ganda na yung daan. May grader na.
Yan, maganda na. Yun, update. Yung update doon. So, nakita na ninyo yung update. First natin, first look sa Baranggay Road Concreting Project dito sa aming barangay. So, at least mayroong ongoing construction ng road concreting. Road concreting. So, congrats po sa present administration. So, noong unang panahon, batang-bata pa kami. Baby bata pa kami. Dito. Dito. Maraming ano dito. Maraming malalaking mga lubak-lubak. Kaya walang pag-usad sa development. So, countrywide development project. Walang ganun. So, sana tuloy-tuloy na yan. At kung ano man yung mga naumpisahan ng mga magagandang project ng present administration natin is dapat ay itutuloy nila. So, wag nang pairalin yung crab mentality sa government na kung ano man yung mga naumpisahan ng present administration, pag may nanalong bago na naman mukha, so hindi itutuloy kasi hindi sila yung nag-umpisa. So parang ganun ba? So nauudlot yung project na magaganda, katulad ng mga project ni former President Ferdinand Edralin Marcos. Lahat ng mga magagandang project hindi tinuloy ni Cory at ng mga sumunod na mga administrasyon, hindi tinuloy yung mga magagandang hangarin para sa ating mga kababayan. Kasi kung tinuloy-tuloy yun, nako, para na tayo siguro Singapore. Ganon, progressive country na tayo. Yung countrywide natin, yung mga rural areas natin, nako, magaganda na sana yung mga daan. Kaya lang, maraming mga salot at ulupong sa gobyerno. Maraming mga crabs. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po ay tuloy-tuloy ang inyong pagsuporta kay BasagMoto.
So if you like this video, please like, comment, and don't forget to subscribe BasagMoto™. Yun, mega love shoutout po tayo sa Team DMFF, Miss Tina Ihara, mega love shoutout. Kay Ate Jenny 17 Vlog, mega love shoutout po. Then kay Kuya Rogelio Llanes TV, mega love shoutout. And then kay Ate Shing Suhayon, mega love shoutout. Ate Cynthia Lagaras, mega love shoutout. Ate Nurse, mega love shoutout po. At sa lahat ng bumubuo ng Team DMFF. So, maraming salamat po sa inyo. Mega love shoutout po sa lahat ng mga sponsors ng WH ko. Kay Miss B. Odil, mega love shoutout. Kuya Pabi Boys Vlog, mega love shoutout po. Kay Mamita Anbubo Vlog, mega love shoutout po. Kay Mr. Steve Vlog 0.1, mega love shoutout. Maraming salamat. Kay Miss Tina Ihara, mega love shoutout. Kay Ate Agnes TV Vlog, mega love shoutout din po. Maraming salamat. At sa lahat ng mga tumulong sa akin para maabot ko yung monetization ng channel ko. Yan, maraming salamat po sa inyo lahat. At hanggang dito na lang po. At ako po ay magpapaalam na sa inyo. Hanggang sa susunod na mga videos. Paalam! Ingat po kayo. Love, love, love. Ito po ang BasagMoto ninyo na laging nagsasabing thank you everyone and thank you for everything. Bye-bye. Paalam. Bye-bye, bye-bye. Let's go.